Mababa ang tsansa na maging bagyo ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero dahil sa L P A, asahan po ang mga pag-ulan sa Luzon. Bukod dyan, isa pang L P A ang binabantayan din sa labas ng bansa. Ang update sa lagay ng panahon, alamin natin mula kay PAGASA Weather Specialist Lian Loreto. Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Miss Leslie, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay. So kanina nga pong alas tres ng umaga, yung low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ay huli nating namataan three hundred eighty kilometers northeast ng Daet, Camarines Norte. At ito nga po ay magpapaulan sa malaking bahagi ng Luzon, particular na, na po dito sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at sa Aurora. Pero dito naman po sa Metro Manila, Ilocos Region, sa rest ng Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, sa may Mimaropa area at sa Northern Samar, asahan po natin ang makulimlim na panahon, may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil pa rin po sa L P A. Pero sa mga nabanggit naman po na lugar, asahan po natin na mas magiging maaliwalas po yung ating panahon over the weekend, ah, habang ito'y papalayo na po sa ating bansa. Hindi naman natin inaasahan na maging bagyo ito sa loob ng twenty-four hours at, ah, ngunit ito po'y, ah, tatawid sa ating Luzon landmass at, ah, kung makatawid na nga po ito at, ah, over the West Philippine Sea na ito, mas magiging mataas po yung tsansa na mag-develop ito bilang isang bagyo. At kung maging bagyo man, tatawagin natin ito sa pangalang Fabian. Para naman po sa rest ng Visayas, sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, sa B A R M at sa Palawan, Southwest monsoon pa rin po ang magdadala ng makulimlim na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, maaraw at mainit. Yun lamang po ang latest galing dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ito po si Lian Loreto.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Lian Loreto.